Kala mo nagbibiro ako, di ba, Tibon?
Teo.
Ah, alam na alam mo, Bogs, ah.
Magkakasabay lang naman tayo eh. Parang alam na alam mo yung magkakasabay lang.
Oo nga.
Te, pabili pa Marlboro Blue,
Alis na natatandaan mo.
Hindi na matanda ko, pwede pang mangutang talaga that time.
dalawa.
Oo, bago mag-pandemic.
Pero ngayon pwede
Bago mag...
Na-stop
Parang
pa ulit.
yun.
mayabang pa ako nun eh. Ito eh, pangutang ako kasi nagtatrabaho ako sa...
Na-stop, na-stop yun nung pandemic nga kasi.
Oh, man, pandemic, tas nabudol-budol.
Ang galing mo talaga, Bogs. Sana nagko-comment ka, di ba? Comment ka naman!
Hindi na, hindi ako magko-comment sa mga ganyan.
Hindi yung pupunta ka dito, alam mo yung buong kwento, tapos hindi kita nakikitang nagre-react.
Ay! Ay, ay, te! Ay, te! Tingnan mo ah.
Ah, ah.
Wala ka lang, ano dito, wala ka lang CCTV dito. May CCTV.
Andiyan sa likuran mo. Kita mo.
Ah, wala na to. Wala na to. Dati kasi pwedeng front of view.
Harap. Oh, dalawa ang CCTV ko eh.
Ah, front of Wala na, kahit nakatalikod ako.
Ah.
Okay lang. Wala ka ng content.
Kitang-kita.
Wala ka ng content.
Iko-content kita ngayon.
No, wag naman.
No.
Grabe ka naman.
Naka-English.
Ah, eh, ano to?
Pre!
Libre na, magreklamo ka pa.
Pogi mo dyan, Bogs. Nax.
Matagal na akong pogi ta.
Kita ka na. Oh.
Matagal na akong pogi.
Ang galing. Alam na alam mo. Nakakayos ka. Mag-comment ka naman.
Hindi na, hindi na. Hindi na ako para sa mga ganyan, te.
Ya, yan yung sinabi ko.
Kaya ako dito na.
Pinost, pinost ko yan kanina. Yung ano, walang react-reaction. Tapos pupunta dito, alam yung buong kwento.
Tangina, chismoso pala.
Basa-basa ka lang.
Chismoso. <laughs> Chismoso. Gagi to, hindi ako para sa no, no? Oh, ito, na, ano lang ako, parang kung ano lang ako, taga-bili lang, parang mga ano lang ako.
ah, tapos.
Siyempre, alam mo naman yun, te, sa mga buhay mo eh.
Kaya pabili pa ako dalawang Marlboro Blue.
Kumbaga, mga, mga matatagal dito, makakulit lang yan.
Tsaka limang pisong candy.
Wala kang idea kung ilang linggo lang ako dito.
Hmm.
Diyan lang ako nakatira. Pag kailangan mo ng Gcash, katukin mo ko niyan sa bahay, oh.
Wala na, wala ka ng tindahan, wala na akong kukulitin.
Pero wala na akong tindahan.
Wala na akong kukulitin ngayon.
Oo, hindi ka na makakabili na, ano. Sayang naman.
Sobrang bait ni ate. Hindi, oh, okay lang yun. Pero,
Hi, Bon! Habang hindi pa nagsasara ang tindahan, bili ng kape.
Ay, te. Ala, yung kape mo ba?
Oo, eh di wow.
Wala na. Bilhan kita ng ano niyan, ng marami. Isang dosena, ihahatid ko dun sa ano mo.
te- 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 thank you, te.
Ah, sige.
Te, babawas mo, te. Eto, guys, gumagawa talaga ng content to.
Pag, pag ikaw pinost ko, mag-comment ka sa akin, ah. Hindi ka nagko-comment, basa-basa ka lang eh.
Hindi, wag, hindi, ayoko, wag mo lang ipabawas yan, te.
Ano to?
Bon, blue nga.
Kulitan lang yun, te. Alam mo naman ako eh, med- medyo private ako sa buhay.
Medyo <laughs> Oh, mukhang ganyan talaga yun. Pero mababait yan.
Hindi talaga tong tropa ko.
Gagi nung bagong taon, may pag yan si ate ko. Hindi mo. Bait niya. Ah!
Anong pag-gift ko? <laughs> Buhay pa ba?
Nung ano, nung bago pa kami. Hindi totoo, di ba, te?
Ah, palagi naman ah, Pasko at bagong taon kahit may pandemic.
Solid talaga. Kahit maglasing-lasing. Content ako na pinost mo, te, di ba, that time.
Ah.
Kasama mo si... Basta, basta, ah, basta.
Sino kasama ko? Sino kasama ko?
Yung, ano, yun yung una akong kilala eh.
Eh, oh, banggitin mo, hindi yun bawal banggitin. Sino nga? Pwede banggitin yon yung una mo nakilala.
Basta yun, basta, oh, solid kami yan dito, naglalaro kami, basketball.
Ang pangit ko banggit.
Solid din kami mag-best friend.
Magba-basketball kami.
Ano pag pumasok dun, gagi.
Nagsusure.
Kala mo naglalaro lang kami.
Ah, lupit nun, pang, pambato.
Kala mo naglalaro lang kami. Gago, may ano kami, isang bote yun. Ano.
<laughs>
Gago, kala Wala na akong maalala. Wala na akong kukulitin. Eh, Bon, ma- eh, may alak pa ba kayo dyan? Yung parang gagano'n lang kami.
Oo nga eh, no?
Eh, wala na, ano.
Grabe, no? Ano ba yan?
May, eh, may yelo ba kayo dyan?
Huwag ka nga ganyan! Huwag ka nga ganyan. Baka maiyak ako dito.
Ano? Kasi, wait lang kasi, ngayon lang, kumbaga parang, yun mo, ah,
Tumigil ka na. Bes, ano ka na, Bes?
ah.
eh, eh, Bon, may, ano ba meron dyan?
Tama na, Bes.
Meron ba kayo dyan? Yung mga ganun, eh.
Oo nga, oo nga. Tapos pag bumili, ang dami, isang libo.
Tumigil ka na, Bes.
Alam mo, papasukin ko dito, ibang tao na.
Oh, bakit?
Ay, magtitindahan pa din yung uupa dito.
Oo nga, kaya nga, hindi na si Ate Yvonne, yung parang gagano'n ko si Ate Yvonne, Yvonne, buksan mo nga yun, may meron ba kayo dyan? May yelo ba kayo dyan?
Hindi, yung pupunta ka nung pa-close na.
Oo.
Palagi ka namang pupunta pa-close eh.
Oo. Ganun, no, di ba?
Ganun ko.
Kaso ibang tao na, parang matatakot ka na eh, yung kumbaga, eh, meron ba kayong ano dyan?
Hindi na.
Parang ano ka na, hindi,
Kam
Pakulit ng pakulit na yun.
hindi mo kilala eh. Pero simula sa pool nung pag nandito na, parang
kalmado.
Oo na.
kilala mo na.
Pakulit ng pakulit na yung tropa ko.
Oh, wala.